Napaka-selfish nyo. Nakakalimutan mo, wala kang karapatan dyan, di mo anak yan.
Oo, wala akong karapatan.
Ako pa naglilimos! Sa anak ko, sarili kong anak.
Viral ngayon sa social media ang naging sagutan nina Mama Mari at Papi Galang sa bagong episode ng kanilang vlog ngayong Sabado, November 18, 2023. Hindi naiwasang magkasagutan nina Papi at Mama Mari dahil sa magkaiba nilang panig patungkol sa kung sino ang dapat na mag-alaga sa dalawang anak ni Papi na sina Happy at Dodong ngayong may sakit ang mga ito. Ilang araw na kasing may ubo, sipon at mataas na lagnat ang dalawang bata at dahil nagdadalang tao si Papi sa kanyang unang trimester, in-isolate muna nila ang dalawang bata kay Papi, kaya sa bahay ni Mama Mari muna ang mga ito at si Mama Mari rin ang nag-aalaga. Gayunpaman, tila inatake ng pangungulila si Papi sa kanyang dalawang anak, lalo't ilang araw na nga raw niyang hindi nakikita ang mga bata at gusto rin umano niyang alagaan ang mga ito. Iba pa rin daw kasi para sa kanyang alaga ng isang ina at siguradong naghahanap daw ang mga ito ng yakap mula sa kanya. Kaya naman nang makita niyang dumalaw si Mama Mari sa bahay ni Tony, inisip nito na baka pwede na rin niyang dalawin ang mga anak sa bahay ni Mama Mari dahil nakakalabas na nga raw ito mula sa pagkaka-isolate nila. Ngunit bago pa man siya makaakyat ng kwarto kung saan naroon ang mga bata, natanong na siya ni Mama Mari kung bakit siya nandoon at sinusubukan siyang pigilan at paliwanagan. Ngunit nagkataasan nga sila ng boses ng tila ayaw magpapigil ni Papi at sabihing tila ipinagkakait na nga raw sa kanya ang sarili niyang mga anak. Paliwanag ni Papi, noon pa man daw ay siya na ang nag-aalaga kay Happy kapag may sakit ito, kahit pabuntis din umano siya noon kay Dodong. Kaya ngayon ay gusto lamang umano niyang madalaw ang mga anak. Gayunpaman ani Mama Mari, hindi niya ipinagdadamot kay Papi ang mga bata. Pinoprotektahan lamang umano niya ito dahil buntis nga raw ito at ayaw niyang magkahawaan ng mag-iina at labas-pasok sa ospital. Mga pahayag ni Mama Mari, dalawin mo mga anak mo kung magaling na kasi magkakapingpong lang eh. Labas-pasok sa ospital, buntis ka, first trimester, mahirap, bawal ka ng gamot, bawal ka ng kahit ano. Dagdag pa ni Mama Mari, ang point ko lang naman dito, sige, pagkagaling na pagkagaling ng mga bata, kunin mo. Ang punto ko lang, ayaw kitang magkasakit kasi buntis ka. Huwag mong masamain yun, walang pagdadamot doon. Sayong-sayo yung mga bata, hindi kita pinagdadamutan, huwag makitid ang ulo mo.
Sa kabilang dako, hindi rin napigilan ni Papi ang kanyang emosyon dahil aniya, tila nga raw siya pa nanlilimos at nakikipag-agawan sa sarili niyang mga anak, gayong siya naman umano ang totoong ina ng mga bata. Mga pahayag ni Papi. Ako pa ngayon ang masama? Wow! Ni hindi na nga ako kinikilalang nanay ni Habi. Tas ganyan kayo sa akin? Napaka-selfish nyo. Baka nakakalimutan mo, wala kang karapatan dyan. Hindi mo anak yan. Ako pa nanlilimos sa anak ko? Sarili kong anak? Samantala, nang magpaliwanag si Papi, sinabi nitong namimiss lamang niya ang mga bata, lalo't may sakit nga raw ang mga ito. Pahayag pa niya, gusto ko lang naman silang makita kasi namimiss ko yung mga anak ko. Sino ba namang nanay ang hindi gustong alagaan yung anak pag may sakit, di ba? At saka alam ko naman kailangan nila ko. Yung yakap ng nanay, na comfort nila na nandito yung mami ko pag may sakit ako. Love niya pa din ako. Yung ganun. Mas lalo pa itong naging emosyonal nang sabihin niyang ikinakatakot niyang mapalayo ang loob sa kanya ng kanyang mga anak, lalo't hindi na nga raw niya ito madalas na nakakasama at naaalagaan. Gayunpaman, pinilit ni Toni na pakalmahin si Papi at sinabing alam daw niya ang nararamdaman nito bilang isang ina. Ngunit sana raw ay maintindihan nito na ang kapakanan lamang niya at ng mga batang iniisip ngayon. Maaari din naman umano itong bumawi sa mga bata kapag magaling na ang mga ito.